Magandang araw sa iyo. Alam mo, madalas nating pag-usapan kung paano magsimula ng ah, magagandang bagay, proyekto, negosyo, komunidad. Pero napag-uusapan ba natin kung paano ito iiwanan ng maayos? Yung tipong hindi lang basta maglalaho yung pinaghirapan mo kapag wala ka na. Ito yung tanong na ah, madalas mahirap sagutin para sa maraming leader, di ba? Nakatanggap kami ng mga material na sumisilid talaga dito sa ideyang yung sining o marahil yung responsibilidad ng pag-alis. Ang focus nito ay sa konteksto ng misyon o pagtatayo ng simbahan. Pero habang binabasa namin, parang ang daming aral na pwede mong mapulot kahit sa ibang larangan. Alam mo yon? Tinatawag itong Biblical Blueprint for Indigenous Leadership. Medyo technical pakinggan, pero interesting yung laman. Kaya ang gagawin natin ngayon ay himayin itong mga batayang ito. Titingnan natin ano ba talaga ang ibig sabihin ng paghahanda sa pag-alis? Paano magtiwala sa mga susunod na leader? At ah, bakit daw ito mahalaga para masiguro hindi lang programang iniwan ang maiiwan, kundi isang misyon na buhay at nagpapatuloy. Okay, simulan na nating busisiin itong ideya ng maayos na paglisan. Sa simula pa lang, parang kontra-intuitive, no? Bakit pag-uusapan ng pag-alis kung kasisimula pa lang o nasa kasagsagan ka ng pagpapalago? Pero ayon dito sa mga material, dito raw madalas nagsisimula yung problema.
Oo, tama ka dyan.
Kasi dahil nakafocus tayo sa pagtatayo, nakakalimutan natin ang tunay na layunin pala ay yung pagbibigay kakayahan sa iba.
Exactly.
Ang ending daw, dependency, hindi discipleship. Parang laging kailangan ng tagalabas o nung nagsimula. Ganun ba?
Precisely. Yun yung sinasabi. Ang unang malaking shift na iminumungkahi dito ay sa ating panukat ng tagumpay. Kadalasan kasi ang tinitingnan natin ay gaano kalaki ang natayo ko o gaano karami ang miyembro ko. 'Diba? Yun yung usual metrics. Pero ang hamon dito, ang tunay na sukatan daw ng maturity ng isang leader o planter ay hindi kung gaano karami ang kaya niyang hawakan, kundi kung gaano karami ang kaya niyang pakawalan ng maayos.
Ah,
Yung maayos na pagbitaw.
Pakawalan.
Oo, nang hindi nasisira yung diwa ng nasimulan. And what's fascinating here is, um, sinasabi na ito raw ang mas mahirap na pagsubok, itong pagbibitaw kesa sa pagtatayo mismo.
Wow. May isang magandang paglalarawan na ginamit dito, parang metaphor. Para ka daw isang manghahabi na may dalang kakaibang disenyo.
Oo, yung weaver and seed.
Na isang hardinero na may dalang pambihirang binhi. Ang tukso raw ay manatili kang sentro. Ikaw yung laging gumagawa.
Yun yung common temptation.
Pero ang tunay na layunin, ayon dito, ay turuan yung mga lokal na humabi gamit ang sarili nilang sinulid at materyales.
O kaya hayaan tumubo yung binhi sa kanilang lupa hanggang maging isang gubat na may sariling buhay.
Kumbaga, sustainable na siya.
So ang sukatan pala talaga ay hindi lang yung ganda ng hardin mo ngayon, kundi kung nagiging kagubatan ba ito na kaya nang tumayo mag-isa. Tama ba pagkakaintindi ko?
Tama-tama, hindi kontrol kundi pamumukadkad ng iba.
At ang nakakagulat, hindi pala ito bagong management theory nang. Akala ko parang modern concept lang ito ng succession planning or exit strategy. Sinasabi sa mga teksto na may malalim na ugat ito sa kasulatan mismo. Ano daw ang mga sinasabi sa Biblia tungkol dito?
Oo, yun yung interesting part. Hindi ito naimbento kahapon lang. Maraming teksto at prinsipyo ang nagtuturo pala nito. Halimbawa, sa Efeso four, eleven to sixteen, malinaw na sinabi kung bakit may mga apostol, propeta, ebanghelista, pastor at guro.
Okay.
Hindi para sila ang bida at gumawa ng lahat, kundi para sanayin ang mga banal sa gawain ng paglilingkod.
Ah, para i-equip yung iba.
Exactly. Ang layunin ng mga kaloob na ito ay para paganahin yung lokal na katawan ni Kristo, hindi para manatili silang indispensable. Yung trabaho nila ay gawing hindi na sila kailangan sa parehong paraan balang araw.
Gets ko. Parang raising leaders din?
Oo, tapos isa pang napakahalagang teksto ay ang two Timothy two two. Ito yung modelong parang relay race.
Ah, yung pagpasa.
Yun nga, sabi ni Pablo kay Timoteo, yung mga narinig mo sa akin, ipagkatiwala sa mga taong mapagkakatiwala na may kakayahan namang magturo sa iba. Yung salitang Griego dito para sa ipagkatiwala, paratithemi, ay hindi lang basta pass the info.
Ano yung implication nun?
Ang kahulugan nito ay parang pagdedeposito ng isang napakahalagang bagay sa isang pinagkakatiwala. May expectation na iingatan at ipapasa pa sa susunod. May bigat, may pananagutan. Hindi lang basta turo.
Wow, okay. So may sacred trust na involved.
Parang ganon. At makikita rin natin ang isang working model sa Gawa thirteen one to three dun sa Antioquia. Hindi si Pablo o si Bernabe ang nag-decide na okay, aalis kami for mission.
Ah, hindi self-appointed.
Hindi. Ang buong komunidad sa patnubay daw ng Espiritu Santo ang nag-ayuno, nanalangin at nagpadala sa kanila. Ito ay nagpapakita ng isang komunidad na may sapat na maturity para magpadala ng sarili nilang mga miyembro, hindi top-down ng desisyon.
Community-driven pala.
Oo, at marami pang iba. Si Moises na nagdelegate ng trabaho sa mga hukom sa Exodo eighteen, Tapos, formal na ipinasa ang baton kay Josue sa Deuteronomio thirty-one. Si Jesus mismo na ang turo sa pamumuno ay paglilingkod, hindi pangingibabaw, sa Marcos ten.
Servant leadership.
Yun. At ang mismong pagkakatawang tao ni Jesus, yung sa Juan one point fourteen, ay isang malaking aral tungkol sa pagpasok sa kultura ng iba, pagiging lokal, hindi yung pagiging dayuhan na nagmamasid lang from afar.
Okay, so malalim pala talaga. Hindi lang mga utos o kwento. May mga um, theological underpinnings pala ito. Ito marahil yung nagbibigay ng mas malalim na bakit sa likod ng practice na ito.
Tumpak!
Hindi lang siya good idea, kundi parang nakaangkla sa kung sino ang Diyos at paano siya kumikilos, tama ba?
Tumpak! Ito yung mga pundasyon na binabanggit. Una, ang sovereignty of God. Sa huli, ang gawain ay sa Diyos. Hindi tayo ang may-ari, mga katiwala lang. Kaya hindi tayo dapat kumapit na parang sa atin nakasalalay ang lahat.
Okay, Diyos ang may control.
Pangalawa, incarnational humility. Ang ebanghelyo ay kailangang magkatawang tao sa bawat kultura. Hindi ito dapat manatiling imported o nakabalot sa dayuhang porma. Ang pagbibigay daan sa lokal na pamumuno ay bahagi nito.
Kailangan maging local, kumbaga.
Oo. Pangatlo, authority as stewardship. Ang anumang otoridad na hawak natin ay hindi para sa sarili nating kapakanan.
Ah, hindi power trip.
Hindi dapat. Ipinagkatiwala ito para sa paglilingkod at pagpapalago ng iba. May pananagutan tayo sa Diyos kung paano natin ito ginamit, para ba kontrolin o para palayain ng iba.
Malaking tanong yan.
Meron pa, subsidiarity. Ito yung prinsipyo na ang desisyon ay dapat ginagawa sa pinakamababang antas na may kakayahan. Sa madaling salita, kung kaya naman ng lokal na team, dapat silang magdesisyon, hindi yung nasa mas mataas.
Pagkilala sa kakayahan nila.
Oo, pagkilala sa kakayahan at konteksto nila. At panghuli, yung konsepto ng kenosis, hango sa Filipos two tungkol kay Kristo. Ito yung radikal na pagpapakumbaba.
Paghuhubad sa sarili.
Oo, pagtalikod sa sariling karapatan at pribilehiyo para sa ikabubuti ng iba. Ang maayos na pag-alis, ang pagbibitiw ng kontrol, ay isang konkretong pagpapakita ng kenosis sa pamumuno.
Wow, ang lalim nun. Okay, maganda lahat pakinggan, pero alam naman natin, sa totoong buhay, hindi laging madali itong gawin.
Siyempre, reality check.
Maraming tukso, maraming pagkakamali na posibleng mangyari.
Ano yung mga karaniwang lubak o pitfalls na nabanggit sa mga material na dapat bantayan?
Ay, marami. At madalas, hindi natin namamalayan na nahuhulog na pala tayo dito. Isa na yung paternalism.
Ano yon exactly?
Yun yung ugaling parang magulang na laging nagsasabi, "Kami ang mas nakakaalam para sa inyo." Hindi pinagkakatiwala yung kakayahan ng mga lokal na magdesisyon para sa sarili nila. Laging may guidance na parang control.
Okay, gets. Parang father knows best.
Parang ganon, kabikit niyan ang financial dependency. Minsan hindi sinasadya pero yung paghawak sa pondo.
Ah, yung pera.
Oo, yung purse strings. Ito yung nagiging paraan para makontrol pa rin ang direksyon ng gawain kahit sabihing lokal na ang namumuno. Kung sino may hawak ng pera, may power pa rin, 'di ba?
Oo nga naman.
Tapos, nandiyan din yung cultural capture. Dito pumapasok yung pagpilit na gayahin ng lokal na grupo yung mga paraan ng pagsamba, estilo ng pamamahala, o kahit mga teolohiya na galing sa labas.
Na hindi naman fit sa kanila.
Oo, na hindi naman natural o angkop sa kanilang kultura. Parang ginagawa silang kopya lang, hindi authentic. May panganib din syempre ng premature exit or abandonment, yung biglaang pag-alis na hindi pa talaga handa yung mga iiwanan, parang iniwan sa ere. Yun din, delikado.
Pero yung kabaliktaran nito na baka mas common pa nga, yung founder dependence o yung tinatawag na savior complex.
Ah, yan. Malaking bagay yan.
Ito yung parang ang hirap bitawan ng leader yung role niya, yung pakiramdam na pag umalis ako, baka gumuho lahat ito. Madaling sabihin, pero mahirap sigurong aminin sa sarili niya, no? Parang nakakatakot isipin, baka masayang ang pinaghirapan.
Totoo yan. Malalim ang ugat niyan. Madalas nasa pride. Ako lang ang may vision. O takot. Paano kung pumalpak sila? Paano kung hindi na ako importante? O yung pagkakakabit na ng sariling identidad doon sa posisyon.
Identity issue pala.
Oo, hindi lang ito simpleng issue ng strategy, kundi malalim na usaping pangpuso at identidad ng leader. Kaya nga mahalaga yung self-awareness. At minsan, kailangan talaga ng tapat na kaibigan o mentor na magsabi sa iyo ng totoo. Hindi mo makikita mag-isa minsan.
So nakita natin yung mga posibleng dahilan kung bakit mahirap bumitaw at yung mga maling akala na pumipigil dito. Pero hindi naman tayo iiwan lang doon sa problema. Mukhang nag-aalok din ng konkretong hakbang itong mga material, parang isang roadmap o blueprint para sa maayos na paglipat ng pamumuno. May practical na gabay ba?
Meron. At ang maganda rito, hindi ito checklist lang na tatapusin mo agad. Isang proseso na may limang yugto. Hindi ito minamadali.
Una, intention from day one. Sabi rito, dapat sa simula pa lang ng anumang proyekto o ministeryo, malinaw na sa isip, sa puso, at marahil nakasulat pa nga sa plano.
Ah, dapat documented.
Ideal yon, oo. Na ang ultimong layunin ay ang paglipat ng pamumuno sa mga lokal. Hindi ito afterthought lang kapag pagod ka na o malapit ka nang mag-retire. Kasama rito ang aktibong pakikinig sa lokal na konteksto mula sa umpisa pa lang.
Okay, so intentionality from the start?
Pangalawa, equip and embed. Ito ang mahabang yugto ng paghahanda. Hindi lang ito training o seminar. Mas malalim, parang apprenticeship, mentoring, paghubog ng karakter.
Hindi lang skills, pati puso.
Oo, kasama rito ang pagtulong sa pagbuo ng teolohiyang angkop sa kanilang kultura, hindi lang basta salin, tapos pag-establish ng shared governance kung saan unti-unting lumalaki ang papel ng mga lokal sa pagdedesisyon. At critical dito ang pagtuturo ng tamang pamamahala ng resources or financial stewardship. Dapat matuto silang humawak ng pera.
Mahalaga yan. Pangatlo.
Pangatlo, entrustment and commissioning. Ito na yung formal na passing of the baton. Mahalaga na gawin ito sa paraang makabuluhan, sa kultura ng mga tatanggap, yung culturally meaningful rites. Dito rin nangyayari ang legal na paglilipat ng mga titulo kung meron at bank signatories kung ligtas gawin. At dito pumapasok yung konsepto ng exit covenant.
Ah, yung kasunduan.
Oo, isang kasunduan na naglilinaw ng mga inaasahan at responsibilidad ng bawat panig pagkatapos ng transition para walang gulatan.
Practical nga. Pang-apat, pag-pullback.
Oo, nagiging mentor, consultant o kaibigan na lang, madalas by invitation na lang ang involvement. Mahalaga pa rin ang accountability, pero ang day-to-day leadership at decision-making ay nasa kamay na ng mga lokal. Nagbabago ang role, hindi naglalaho ang relasyon.
Okay, hindi abandonment.
Hindi dapat. At panglima, legacy and multiplication. Paano mo malalaman kung tagumpay ang pag-alis? Hindi lang daw kung napanatili, maintenance yung nasimulan.
Ano yung sukatan?
Ang tunay na sukatan ay kung ito ba ay nagpapatuloy na mag-multiply, nagsisimula na rin ba ng sarili nilang mga bagong gawain o proyekto ang mga lokal na lider. Yung pag-alis mismo ng planter ay hindi dapat malungkot lang, kundi isang pagdiriwang ng tiwala. At ang relasyon nagpapatuloy bilang magkatuwang partners, hindi na bilang magulang at anak.
Hmm. Multiplication, hindi lang addition or maintenance. Yan ang key.
Iyon nga.
Dalawang bagay ang tumatak sa akin dyan sa blueprint na yan.
Una, yung pagbibigay diin sa karakter ng mga leader na paglilipatan based sa First Timoteo three at Tito one.
Ah, oo. Critical yan.
Hindi lang pala sapat ang galing o kaalaman. Kailangan yung integrity, katapatan, maturity. Mahirap i-shortcut yun.
Walang shortcut sa character building.
Pangalawa, yung exit covenant. Parang ang practical nito, isang malinaw na kasulatan para maiwasan yung mga sabi-sabi o akala ko pagdating ng panahon. Para clear ang expectations.
Oo, napakahalaga niyan. Para siyang prenup ng pagtitiwala at malinaw na expectations. Mahalaga rin yung tinatawag na readiness metrics.
Ano yun? Mga sign na handa na sila?
Oo, hindi ito petsa sa kalendaryo, kundi mga objective na palatandaan na handa na talaga ang lokal na liderato. Halimbawa, kaya na ba nilang ituro ang salita ng Diyos ng tapat at contextualized? Maayos ba nilang napapamahalaan ang pondo? Nakakapag-resolve ba sila ng internal conflicts? Nakakapagsimula na ba sila ng bagong initiatives? Ito yung mga konkretong basehan, hindi lang pakiramdam ng aalis.
Okay. May checklist of readiness, kumbaga?
Parang ganon, pero mas organic dapat.
Naalala ko yung kwento ni Mara dito sa mga material. Ang ganda ng example. Siya raw ay isang guro ng paghahabi na pumunta sa isang nayon.
Ah, yung weaver?
Oo, imbes na siya lang ang gumawa ng magagandang habi, ang ginawa niya, tinuruan niya ng husto ang mga taga-nayon. Kinuha niya yung mga luma at sira nilang habihan at tinulungang ayusin.
Empowerment talaga?
Tapos, nung nakita niyang kaya na nila at masaya na sila sa kanilang ginagawa, umalis siya. Pero hindi patago o malungkot, may pagdiriwang daw. Celebration of release.
Wow!
At ang ganda, kasi hindi lang nagpatuloy yung paghahabi, kundi nagkaroon pa ng mga bagong disenyo na sariling likha na ng mga lokal. Hindi lang nila kinopya si Mara. Lumago sila. Parang ganyan yung ideal picture, no?
Yan yung goal. Multiplication and contextualization.
Kung iisipin, lampas sa mga plano at estruktura, mukhang ang pinakamalaking laban dito ay nasa loob mismo ng leader na aalis. Tama?
Naku, oo.
Hindi lang ito tungkol sa paano gawin, kundi paano maging yung tipo ng leader na kayang bumitaw.
Walang duda. Ito ang puso ng usapan. Tinatalakay dito yung internal battle ng leader laban sa sariling mga takot. Takot na masayang ang effort, takot na mawala ng sensei, takot na pumalpak yung iiwanan.
Legit fears yan.
Legit, pero kailangan harapin. Laban din sa pride. Walang makakagawa nito kasing husay ko. At lalo na, laban sa pagkakabit ng sariling halaga, self-worth, doon sa posisyon o sa pagiging kailangan.
Yung identity tied sa role.
Yon. Dito pumapasok yung sinabi ni Juan Bautista sa Juan three thirty.
Kinakailangan siya, si Kristo ang maging dakila at ako'y maging maliit. Kailangan mong lumiit para lumaki yung iba.
He must increase, I must decrease. Grabe.
Kaugnayan niyan ang konsepto ng stewardship versus ownership. Paulit-ulit itong binabanggit. Tanong sa First Corinthians four seven, ano ang nasa iyo na hindi mo tinanggap?
Lahat galing sa kanya.
Lahat, talento, posisyon, resources, ay bigay lang, pinagkatiwala lang. Tayo ay mga katiwala, stewards, hindi may-ari, owners. At ang isang tapat na katiwala ay alam kung kailan dapat ipasa ang responsibilidad sa susunod. Hindi niya ito inaangkin na parang kanya forever.
Steward, not owner. Okay, malaking mindset shift yan.
Malaki?
At nagustuhan ko rin yung konsepto ng Parents' Joy mula sa three point one one point four. Wala nang mas dakilang kagalakan para sa akin kaysa marinig na ang aking mga anak ay namumuhay ayon sa katotohanan.
Ah, yan. Ang ganda niyan.
Parang sinasabi rito na ang tunay na kaligayahan ng isang mentor o spiritual parent ay hindi yung manatiling dependent sa kanya ang mga tinuruan niya,
Hindi yung laging nakasabit sa'yo.
kundi yung makita silang tumatayo sa sarili nilang mga paa, lumalakad ng tama at namumunga ng sila mismo. Parang mas matamis pa raw yung ganong tagumpay kaysa sa sariling tagumpay mo.
Oo, yung joy na makita silang lumipad na.
At para mahubog ang ganitong pusong handang magtiwala, magparaya, at magdiwang sa tagumpay ng iba, may mga inimumungkahing spiritual practices ba? Paano ito i-develop?
Meron. Sinasuggest dito yung regular na pag-amin, confession, ng sariling motibo sa Diyos o sa isang trusted friend. Mahalaga rin yung paghanap ng accountability partners na pwedeng kumausap sa'yo ng tapat, yung pwedeng magsabi ng, "Oy, parang kumaapit ka pa ata dyan."
Kailangan ng external eyes.
Oo, mahalaga rin daw ang pag-reframe ng legacy. Ang iiwanan mo ay hindi building o programa, kundi mga taong hinubog at pinalakas, yung mga buhay na nabago, at yung mga tinatawag na rituals of release, tulad ng formal na commissioning o pagdiriwang ng pag-alis, ay nakakatulong din sa emosyonal at espiritual na pagproseso ng pagbitaw, hindi lang basta nag-vanish.
May closure, kumbaga.
May closure at celebration.
So, pagkatapos nating pag-usapan lahat ng ito, ano ang pinakaugat na mensahe? Para sa akin, ang lumalabas na ideya mula sa mga material na ito ay ang sukatan ng isang tunay at pangmatagalang pamumuno ay hindi kung gaano ka kahalaga habang nandyan ka.
Hindi yung indispensability mo.
Mm-hmm. Kundi kung gaano kahusay mong inihanda ang lahat para sa panahon na wala ka na.
Ito ay tungkol sa pagbibigay kapangyarihan, pagtitiwala at pagpaparaya.
Empowerment and release.
Hindi ito pagtatayo ng sariling kaharian, kundi pagtitiyak na ang mas mahalagang misyon ay magpapatuloy at lalago pa sa pamamagitan ng iba. Pagiging tapat na katiwala, higit sa lahat. Yun ba yung summary?
Napakagandang summary niyan. Stewardship over ownership.
At para sa'yo na nakikinig, marahil ang tanong mo ay, paano ito applicable sa akin? Baka hindi ka naman misyonero or church planter. Pero subukan mong isipin. Sa iyong trabaho, sa team na pinamumunuan mo, sa organisasyon, sa komunidad o kahit sa pamilya mo, paano mo magagamit ang mga prinsipyong ito?
Oo, pwedeng i-apply yan.
Paano ka makakapag-empower ng iba? Paano ka makakapagpakita ng tiwala sa kanilang kakayahan? Anong maliit na hakbang ng pagpapakawala ang kaya mong gawin para mas lumago sila kahit hindi laging nakasentro sa iyo ang lahat? Isang bagay na pagnilayan.
At iiwan namin sa'yo ang isang panghuling tanong na pagnilayan na nabanggit din sa mga material bilang isang um, komplikasyon, isang challenge.
Ano yun?
Sinasabi natin ang maayos na paglisan ang ideal, pero paano kung may mga sitwasyon na dahil sa mga external factors, seguridad, political na issue, personal na kalusugan, ay hindi ka talaga makaalis physically kahit gusto mo o kahit handa na ang mga lokal?
Ah, oo nga. What if stuck ka dun?
Yun, paano mo maipapatupad ang prinsipyo ng paglilipat ng tunay na otoridad at responsibilidad ng pagiging maliit para sila ang lumaki habang nandyan ka pa rin sa picture? Ito'y isang masalimuot na hamon na nangangailangan ng karunungan at siguro pagkamalikhain. Isang bagay na maaari mong pag-isipan pa, paano mag-empower even when physically present pa rin.
Wow, that's a tough one. Isang magandang tanong na bitbitin natin. Maraming salamat sa iyong pagsama sa amin sa paghimay na ito. Talagang maraming insights. Hanggang sa susunod.